Ang bilang ng mga kaso ng tigdas sa bansa ngayong taon, tumaas po. Base po yan sa datos ng Department of Health, umabot na sa mahigit 1,800 ang measles cases mula po January hanggang October 14. Di hamak na mas mataas po ito kumpara sa naitalang 400 kaso lang sa kaparehong panahon noong 2022. Ayon kay infectious diseases expert Dr. Rontgene Solante, inaasahan na ang pagtaas ng kaso ng tigdas dahil sa mababang vaccination rate sa mga bata noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Dahil dito, muling nagpaalala po ang eksperto sa kahalagahan ng pagbabakuna para maiwasan na rin ang mga komplikasyon ng tigdas gaya ng encephalitis o pamamaga sa utak at pneumonia.
Pinaka-importante pa rin, no, dahil ang measles is walang treatment, no, walang antiviral agent available, no. Napaka-importante ang prevention through vaccines at napakataas ng bisa ng mga bakuna sa measles. In any case, kung merong nagka-measles sa bahay na bata, then you have to isolate the one that has measles because napaka-importante na hindi mahawaan, maubuhan, no, maatsingan yung kasamahan na bata.